Hello guys, good afternoon. Uh, mapagpalang hapon sa lahat. Nandito tayo ngayon sa Makati. Sa A C T building sa Spanish Embassy. Ayan, pipick upin natin guys. Ayan, dito yung highway pala na dito. Makati, Gil Puyat ata ito. Ayan, shout out. Salamat sa suporta palagi sa akin. Ayan, nandun yung sasakyan namin nakapark. So, ayan. Uh, dapat yung appointment ko is one o'clock. Kaso, hindi kami pinasok. Uh, mga one thirty pa daw. So, makapag-video pa tayo. Ayan, makapag-share pa tayo ng view dito. Uh, dito tayo sa A C T Tower. Ayan. Shout out sa lahat. Okay. Guys, akyat tayo dyan mamaya. Malakas ang hangin ngayon. Ah, nandito tayo sa ano, malapit sa B D O, oh.
Hindi na kita kakargahin mamaya. Kala mo, kargahin ka ng papa mo. Iwa.
Dami ng bagong building dito, guys. Buendia, papuntang Buendia.
Saan yung Mang Inasal dito?
Yun ang pang-apat.
I thank you. Mang Inasal, where are you? Hello guys, nandito tayo ngayon sa Ayala Mall. Galing tayo ng U K Embassy. So, gutom time. Uh, from Spain Embassy to U K Embassy. Ayan. Tawid-tawid tayo guys. Shout out sa aking asawa. Mi amor, te quiero mucho. Te quiero mucho, mi amor, mi esposo. Thank you so much for your love. Grabe mga aso guys. Pababalikin ako bukas.
Bakit?
Ang gwardiya, ang nga naman yung tinatanong ko, sabi ko, ah, late na ba ako?
Sabi ko na nga ba, mali yung pila mo.
Late na ba ako? Sabi niya, hindi ma'am, kaya mag-i-start pa nga lang ng two o'clock.
Diba?
Ko ay salamat. Tapos pagdating ko sa counter, ay ma'am, sorry po. Kasi dapat ang processing nito two hours pa ma'am. Ngayon, matraffic na yung rider natin, dalhin pa yan sa Taguig. Tapos, wala na, matraffic na, mag-close na tayo. So, dapat, ano ba sabi ng gwardiya? Dito daw ako pipila. Dapat kanina pa ako. Ay, ganun po ba? Sorry po sa'yo. Sabi niya, bukas na maaga, balik ka dito. Kasi two hours yung processing mo, ma'am, eh. Maghintay ka pa dito. Idadalhin ng rider namin sa Taguig, tapos ibabalik pa dito. Ganon.
Ah, kasi ang mag-aano pala yung embassy talaga.
Eh ngayon, matraffic na.
Sabi niya, matraffic na, sabi niya. Hindi na maa, hindi mo na rin maabot. Oo, pwede balik ka na lang bukas.
Hindi niyo iniwan yung passport niyo.
Hindi, dito lang.
Passport ko na sa
Hindi niya tinanggap. Sabi ko, dito rin ako babalik. Sabi niya, oh ma'am, dito ka rin babalik. Sabi ko, mali yung instruction ng guard eh. Sabi ko, late na rin ako dumating, mag uh, one past na. Ay, dapat maaga po kayo pagbukas po. Dito kayo kasi maghintay kayo ng two hours niyan. Dadalhin namin sa Taguig, tapos yung rider, babalik dito. Kumain na kayo, kain tayo. Tara. Doon lang oh, malapit lang pala.
Ah, doon lang pala. Doon sa may sausage.
Oo. Doon oh, sa taas yan oh, may, ta- may babae, bumaba.
Doon sa may sausage. Saan tayo kakain? Ay, wow.